What's up, mga ka-Jerbax? Nga pala si Juancho, laging may Jerbax. Kamusta pala ang undas nyo, mga ka-Jerbax? Ang haba ng bakasyon. Napuntahan niyo ba yung mama niyo sa buhay? Na nasa heaven na, mga ka-Jerbax. Daming tao ngayon, mga ka-Jerbax. Kasi November one ngayon. Dito pala nakalibing lolo ko sa tuhod. At nadala na pala kami ng kandila. At naglaro kami ng mga pinsan ko, mga ka-Jerbax. Sobra namin nasulit yung mga bakasyon, mga ka-Jerbax. Pagkatapos niya, nagpunta pala kami sa Tatay Dick ko. Ang dami pala natin ka-Jerbax dito. Shout out natin sila, mga ka-Jerbax. Shout out kay Ate Kim at Ate Princess. Shout out din kay Ate Isel at kay Tatak. At shout out din kay Kuya Jampol. At syempre, shout out na din kay Ate Kuchi. At pati na din kay Ate Bojong at Ate Jasmine. Nagkutkot pala ako dyan ng mga kandila, mga ka-Jerbax. Tapos ibebenta natin. At eight pesos ang kilo, mga ka-Jerbax. <laughs> Kaya isang kilo naman ako. <laughs> Kala ko may pambili na ako ng Jollibee. <laughs> Pang sa palamig lang pala. <laughs> Pwede na to, mga ka-Jerbax. Pang palamig lang naman. <laughs> Ang dami kong pawis kanina, na-scam niyo ako ah. O siya, uwi na kami, mga ka-Jerbax. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!